Hello mga langga, good morning sa inyong lahat. Ayan. So to this video ay <coughs> excuse me po. <laughs> So ayan yung ang aming bahay, nasira na siya. Ayan. Itotour ko kayo sa aming bahay na nasira. Ayan. Kasi kinain na ng anay, kaya bumagsak na talaga siya, bumigay na. So, ito yung ito yung kwarto namin dati, oh. Oh. Ayan, ito yung kwarto namin dati. Ito talaga kinain ng anay talaga ito. Ito yung nawala ng sahig. Ayan. So, tingnan nyo naman, oh. Ayan. Bagsak na bagsak na talaga siya. Ayan. Wala na talaga. Hmm. Ayan mga langga. Ayan. So, dito kami, <laughs> ano ba yan? So, dito kami nagluluto. Ayan, dito kami nagluluto. Ito yung papasok sa, doon sa kwarto namin, ito yung papasok. Tapos meron din ditong maliit na kwarto. Dito kami natutulog. Dito kami nagtatambay kasi dito banda. Hindi siya mainit, hindi siya presko ba siya, hindi siya mainit pag ano, tanghali. Ayan, maganda dito kasi nasa ilalim ng mga kahoy. So, hindi siya mainit. Ayan. So, meron ditong katre. Ayan. Di, meron dito katre. Tapos, tinanggalan namin siya. So, nilipat namin doon sa kabila. Doon. Doon naman, budiga yun eh. Budiga yun. So, dinugtungan na lang namin para meron kaming masilungan. Ayan. Tingnan nyo naman mga langga, oh. Wala na talaga. Kinain na talaga siya ng anay. Ayan. Grabe talaga ang anay, oh. Oh. Wala na. Ayan. Pati yung sahig. Hmm. Ayan. Nag, ano yan? Nag, hmm. So, dito naman kami nag luluto. Ayan.
Ayan, dito kami nagluluto. Ayan. So, tingnan nyo naman, oh, kalat-kalat pa yung aming ano. Wala pang ayos-ayos. So, paggabi, matutulog kami doon naman sa kabila. Doon. Kay nila mama. Yan. So, dito tayo lalabas. Dito kami nag... Yan. So, ito naman yung inaayos niya ngayon. Ayan. Yan yung inaayos niya. Yan yung budiga. Yung simento na yan, budiga yan. Nilagyan ng mga gamit yan dati. So, ngayon, nilipat naman doon sa kabila. So, wala na yung maano dyan, gamit. Ito nilagay yung mga kahoy na yan. Oh. So, ngayon, tinanggal namin kahapon yung mga kahoy. Ang damay ding anay. May mga anay din sa loob. So, naubos na yung mga kahoy na yan. Naubos na ng anay. So, tapos, ibibigay na lang daw yan sa kabilang bahay kasi kahoy man yung gamit nila. Hindi na rin magagamit yan kasi daming anay. Kinain na halos ng anay. So, ayan yung ating. So, ito yung bahay na nasira. Ayan. Yan yung bahay nasira. Matagal-tagal na rin kasi ito. two thousand fifteen. Itong bahay na ito. So, ngayon, wala na. Inanay siya kasi pag-araw lang may tao. Pero paggabi, walang natutulog. Walang natutulog dito paggabi. Pag-araw lang dito kami nagtatambay kasi may hindi siya mainit. At saka presko ba? Kasi nasa ilalim na ng, ano, ng puno. Maganda dito banda kasi hindi talaga siya ano, hindi talaga siya mainit kahit anong init. Ayan. Ayan mga lang. So, yun ang ating video for today mga langga. Ayan. So, don't forget like and share. Bye! Thank you for watching mga kalangga.